Ngayon na ang araw, guys. Magsisimula na ang aming epic road trip. Time to trade the daily grind for the open road. Sa mga bagong pakikipagsapalaran at hindi malilimutang alaala, The Great Adventure, isang road trip na dapat tandaan. Let's drive to Luminous Cross of Grace Sanctuary sa Saint Isidore Parish Church sa Agdangan, Quezon Province. Tuklasin ang mayamang kasaysayan, kahalagahan ng kultura, at matatag na pananampalataya ng Saint Isidore Parish Church sa Agdangan, Quezon Province, sa pamamagitan ng mga mata ng mga tapat na parokyano nito. Sa gitna ng Agdangan, Quezon Province, nakatayo ang isang testamento ng pananampalataya at komunidad, Saint Isidore Parish Church. Ang Saint Isidore Parish Church ay itinatag noong seventeen thirty-two ng mga prayleng Espanyol. Ang mayamang kasaysayan nito ay sumasalamin sa matibay na pananampalataya ng mga tao sa Agdangan. Sa tabi ay ang Luminous Cross of Grace Sanctuary. Ang mga deboto na bumibisita sa santuario ay umaakyat ng labing-apat na hagdanan na katumbas ng labing-apat na istasyon ng krus. Sa ibabaw ng simboryo ay makikita ang isang walong metrong taas na krus na makikita sa mga kilometro sa paligid.
Sabi niya, eh, bawal po ang bata. So, bawal pala yun. Bawal na. Dito bumaba ang gusto. Sabi niya, makuhanan kita, pero ten percent ako. Sabi ko, di sa isang libo, isang daan lang. Oo. Sa isang daan. Sa isang Kumaliwa sa J P Rizal. Tapos kumanan sa Mabini. Nakarating ka na. Nasa kanan mo ang destinasyon.
Ang Saint Isidore Parish Church, na matatagpuan sa Agdangan, Quezon Province, Philippines, ay isang makabuluhang relihiyosong lugar sa kasaysayan na may mayaman at makasaysayang kasaysayan. Narito ang isang pangkalahatang ideya ng kasaysayan ng Saint Isidore Parish Church. Maagang panahon ng Kastila, ang kasaysayan ng simbahan ay matutuntun pabalik sa unang panahon ng kolonyal na Espanyol sa Pilipinas, partikular sa huling bahagi ng ikalabing-anim na siglo. Ang pagdating ng mga misyonerong Espanyol ay naging tanda ng simula ng Kristyanismo sa rehiyon. Foundation, Saint Isidore Parish Church ay nakatuon kay Saint Isidore the Laborer, ang patron ng mga magsasaka at manggagawa. Itinatag ito bilang isang maliit na kapilya, na nagsisilbi sa mga espiritual na pangangailangan ng lokal na komunidad. Konstruksyon at pagpapalawak, sa paglipas ng mga siglo, ang orihinal na kapilya ay sumailalim sa ilang mga pagsasaayos at pagpapalawak. Ang arkitektura ng simbahan ay sumasalamin sa iba't ibang mga estilo na umunlad sa iba't ibang panahon ng kasaysayan ng Pilipinas, kabilang ang mga impluwensyang Espanyol, Baroque, at Neoclassical. Kahalagahang panrelihiyon, ang simbahan ay may mahalagang papel sa espiritual at panlipunang buhay ng pamayanang Agdangan. Nagsilbi itong lugar ng pagsamba, pagtitipon ng komunidad, at pagdiriwang ng kultura. Pamana ng kultural, ang simbahang parokya ng Saint Isidore ay tumatayo bilang simbolo ng namamalaging pananampalataya at pamana ng kultura ng sambayanang Pilipino. Ang kahalagahan nito sa kasaysayan at arkitektura ay ginawa itong isang kinikilalang palatandaan ng kultura sa rehiyon. Mga hamon at pagpapanumbalik, tulad ng maraming makasaysayang simbahan sa Pilipinas, ang Saint Isidore Parish Church ay humarap sa iba't ibang hamon, kabilang ang mga natural na sakuna at pagkasira ng istruktura. Ang komunidad, na kinikilala ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kanilang relihiyosong pamana, ay nagpasimula ng mga pagsisikap sa pagpapanumbalik. Pakikilahok sa komunidad, ang pagpapanumbalik ng simbahan ay naging isang sama-samang pagsisikap na kinasasangkutan ng lokal na komunidad, mga parokyana, mga boluntaryo, at mga individual na madamdamin tungkol sa pagpapanatili ng makasaysayang at relihiyosong kahalagahan ng simbahan. Fundraising para tustusan ng Restoration Project, nag-organisa ang komunidad ng iba't ibang aktibidad sa pangangalap ng pondo, tulad ng mga charity event, carnival, at mga donasyon mula sa mga parokyana at taga-suporta. Pagbabago at pagdiriwang, pagkatapos ng panahon ng pagpapanumbalik at pagsasaayos, ang simbahan ay inihayag sa panibagong kaluwalhatian nito.
Ipinagdiwang ng komunidad ang kanilang katatagan, pananampalataya, at ang matagumpay na pangangalaga ng kanilang itinatangi na relihiyoso at makasaysayang palatandaan. Kasalukuyang araw, ngayon, ang simbahan ng parokya ng Saint Isidore ay tumatayo bilang isang testamento sa walang hanggang pananampalataya at pagkakaisa ng komunidad ng Agdangan. Patuloy itong nagsisilbing lugar ng pagsamba, pamana ng kultura, at pinagmumula ng pagmamalaki para sa mga lokal na residente. Ang Saint Isidore Parish Church sa Agdangan, Quezon Province, ay kumakatawan hindi lamang sa isang makasaysayang at arkitektura na kayamanan kundi isang simbolo din ng malalim na koneksyon sa pagitan ng pananampalataya, pamayanan, at pangangalaga ng kultural na pamana sa Pilipinas. Isang tower ng mga ilaw ang sumisikat sa Agdangan, isang malabo at baybaying bayan sa lalawigan ng Quezon na hindi kilala sa anumang makasaysayang palatandaan, pagdiriwang, o delicacy. Pinangalan ng Luminous of Grace Sanctuary, ito ay itinatayo sa lupang kadugtong ng San Isidro Labrador Church ng bayan. Pumailang lang ito ng isandaan at dalawampung talampakan, parang labindalawang palapag ang taas na may panoramic view ng Mount Banahaw at ang kapatagan ng Quezon at Tayabas Bay. Ang mga deboto na bumibisita sa santuario ay umaakyat ng labing-apat na hagdanan na katumbas ng labing-apat na istasyon ng krus. Ang sanctuary ay idinisenyo upang magmukhang isang monstrance na may pabilog na figura ng banal na Eukaristiya sa gitna nito. Sa ibabaw ng simboryo ay makikita ang isang walong metrong taas na krus na makikita sa mga kilometro sa paligid. Sa gabi, iluminado ito ng isang libong footlight beam na pinapagana ng solar generator at mga spotlight sa paanan nito. Naniniwala ang mga taga-Agdangan na ang biyaya mula sa itinalagang banal na Eukaristiya sa edipisyo ay makakatulong sa kanilang personal na buhay at sa pakikibaka upang alisin sa kanilang komunidad ang ilegal na pagsusugal, katiwalian, pagbebenta ng droga, alkoholismo at kawalang pag-asa sa kahirapan. Ang inspirasyon para sa pagtatayo ng santuario ay dumating noong two thousand three, sa parehong taon ay kinuha ng isang batang lalaki, maputi ang kutis na pari ang parokya ng San Isidro Labrador. Si Padre Raul Enriquez, na mas kilala sa tawag na Padre Puti, ay agad na nahirapan sa huweteng, tupada at labis na pag-inom sa komunidad. Maaaring linisin ni Agdangan ang sarili nito, sabi ni Enriquez, na nakabuo ng isang reputasyon bilang isang nagniningas na reformador. Sinabi niya sa kanyang kawan na maaaring magbago ang mga bagay kapag tinanggap nila si Kristo ay sumusunod sa kanyang mga paraan.